Tropical, sa Africa, next level finds sa mangha-mangha ahing naarang nilalang sa ating planeta, ang gorilla. Trusafis ng primate nuts, mingtuwasan sa kamera sa napakalakas at malaking pangangatawan ay nagpapakita rin ng nakakagulat na banayad, matalino at malalim na sosyal na pag-uugali. Sa kanilang komplikadong komunidad at mapalikhang ekspresyon, simulan natin ang isang paglalakbay upang maunawaan at protektahan ang mga natatanging nilalang na ito na kasama natin sa mundo. The Shaman Africa, sa na mafa sa halaman mas kumikinang na sektang araw, naghintay ang kamanghamanghang mundo ng mga gorilla. Kimamas kalakamsings nilalang na ito ang pinakamalaking miyembro ng pamilya ng primates at ang kanilang dalawang uri, silangang at kanlurang gorilla, ay nakakalat sa ekwatorial na kagubatan ng kontinente. Sa bahaging ito, tayo'y maglalakbay sa nakatagong mundo ng mga gorilla, tinutuklasan ang kanilang mga tirahan at ang mga katangiang nagtatangi sa kanila. Tralat sa siya mga pangkat ng pamilya, es pinamimo ni makapangyarihang silverback, na nastima mapaglarong kilos ng mga bata, yaring susuriin ang mga detalye ng lipunan ng gorilla. Sa taka magkaisang taiswan ng kontinente ng Africa, daswang natatanging uri ng gorilla ang umunlad, ang Eastern Gorillas at Western Gorillas. Ang bawat uri ay nagkaroon ng sariling natatanging katangian at tirahan. Ang Eastern Gorillas ay naninirahan sa mas makapal na kagubatang bulubundukin, habang ang Western Gorillas ay mas gusto ang mga kagubatan sa kapatagan at mga latian. Sa pesing natin ng sa ating katangian, distribusyon, embas hawan lakin kita ang parehong uri. Mula sa mantahan sa mataas na altitude ng bihirang mountain gorillas hanggang sa mga kagubatan sa kapatagan ng mas pangkaraniwang lowland gorillas, ipinapakita namin ang pagkakaiba-iba ng mga kapansin-pansing primates na ito. Nanistahan sa mga gorilla ang makakapal at masiglang kagubatan ng ulan sa gitna ng Africa. Ang makahanga-hangang kagubatan na ito ay nagsisilbing kanlungan para sa mga gorilla at hindi mabilang na iba pang mga species, naglalaan ng mahalagang pagkain at tirahan para sa kanilang kaligtasan. Kofasimidos tuklasin o sirshlerang tirahan na bumubuo sa mga tahanan ng gorilla. Lasas maywang ng mga dahon hanggang sa sahig ng kagubatan, lalahad na ay ng komplikadong ekosistema kung saan isinasagawa ng mga gorilla ang kanilang pang-araw-araw na buhay. Gayunpaman, ang mga paraisong tirahan na ito ay nanganganib. The pagkab sa mga gopchan is pagpasok ng tao ay nagiging lumalaking banta sa kaligtasan ng mga gorilla na nagtutulak sa atin na isaalang-alang ang agarang pangangailangan ng aksyon upang protektahan ang mga mahalagang ekosistem na ito. Habang sumisip ang bukang liwayway sa kagubatan ng Africa, naghahanda ang isang pamilya ng gorilla para sa panibagong araw. Ang kanilang araw ay isang siklo ng pagkuha ng pagkain, pagpapahinga at pakikisalamuha, at ang bawat aktibidad ay nagbibigay ng sulyap sa komplikadong estruktura ng lipunan at katalinuhan ng mga kahangahangang nilalang na ito. Sa segment na ito, susuriin natin ang isang araw sa buhay ng isang gorilla, ang kanilang vegetarian na dieta ng mga dahon, Va the sounds that mausness, a kenshim a complex national komunikasyon, and an kenshim fedi si pamilya. Mula sa mapaglarong kilos ng mga batang gorilla hanggang sa mahinahong presensya ng matanda at matalinong leader na silverback, ibinubunyag namin ang mga komplikadong aspeto ng lipunan ng gorilla.
Ang mga gorilla ay malalim na sosyal na nilalang na may matitibay na ugnayan ng pamilya. Sila ay nabubuhay sa mga grupong pamilya, karaniwang binubuo ng isang dominanteng silverback na lalaki, ilang mga babae, at kanilang mga anak. Sa segment na ito, susuriin natin ang puso ng buhay pamilya ng mga gorilla, isinasaalang-alang ang kanilang komplikadong estruktura ng lipunan, herarkiya at ugnayan. Mula sa mga klinges file silverback hanggang sa malsimbaksyano sumainda sa kanilang mga anak, sisiyasatin natin ang mga pihit ng dinamika ng pamilya ng gorilla. Mamasdan natin kung paano ang mga batang lalaki, kapag nag-mature, ay humihiwalay upang bumuo ng sarili nilang mga grupo, kaya't ipagpapatuloy ang patuloy na paikot na siklo ng lipunan ng mga gorilla. Sa belaklak ang karilag ng mga gorilla ay isang uri sa pababa ang bilang. Humaharap sila sa maraming banta, gaya ng pagkawala ng tirahan, ilegal na panghuhuli, at sakit na naglalagay sa kanilang kaligtasan sa panganib. Sa bahaging ito, ilalahad natin ang mga hamong hinaharap ng mga gorilla at susuriin ang mga pagsisikap na ginagawa para protektahan sila. Mula sa mapanirang epekto ng pagtutroso hanggang sa malupit na kalikasan ng ilegal na kalakalan ng mga alagang hayop, tatalakayin natin ang agarang banta na kinakaharap ng mga gorilla. Itatampok din natin ang walang pagod na pagsisikap ng mga dedikadong individual, organisasyon at komunidad na nagtatrabaho upang protektahan ang mga kamangha-manghang primate na ito at ang kanilang mga tirahan. Hanang polo lamang siyang populasyon ng sobrang naging mas komplikado ang ating relasyon sa mga gorilla. Sa isang banda, yung mga gawain ng tao ang pinakabanta, ngunit sa kabilang banda, tayo rin ang nagbibigay ng pag-asa para sa kanilang kaligtasan. Sa segment na ito, sinusuri namin ang maramihang aspeto ng relasyon sa pagitan ng gorilla at tao, ang papel ng ekoturismo at ang pangangailangan na makahanap ng mga napapanatiling solusyon para sa konserbasyon. Susuriin natin kung paano makakalikha ng kita at kamalayan ng responsableng turismo at isasali ang mga lokal na komunidad sa mga pagsusumikap sa konserbasyon. Ipapakita rin natin ang kahalagahan ng siyentipikong pananaliksik na higit pang nagpapalawak ng ating pagkaunawa sa mga gorilla at kanilang mga tahanan. Noong ay ang kahanga-hangang mga nilalang, sila rin ay mga keystone species na mahalaga sa kalusugan at biodiversidad ng mga kagubatan sa Africa. Sila ay may mahalagang papel sa pag-regenerate ng kagubatan sa pamamagitan ng polinasyon at pamamahagi ng binhi, na tinitiyak ang kaligtasan ng napakaraming uri ng halaman at hayop. So bahasing toshewa trakin mo ng fahugan yung mga gorilla bilang mga inhinyero ng ekosistema. Susuriin natin kung paano naaapektuhan ng kanilang presensya ang mas malawak na kapaligiran at ang mga makabuluhang epekto na maaaring idulot ng kanilang pagkaubos sa ekolohikal na balanse. Sa pamamagitan ng pagprotekta sa mga gorilla, nauunawaan natin na hindi lamang tayo nagliligtas ng isang solong species, kundi pinapanatili rin ang mga mahalagang tirahan na ito para sa mga susunod na henerasyon. Sa marambaklaak siya siya mga makahanga-hangang gorilla ng Africa, napupuno tayo ng pagkamangha at responsibilidad. Ang pagkilos upang protektahan ang mga kahanga-hangang nilalang na ito at ang kanilang tirahan ay mas mahalaga ngayon kaysa dati. Lahat tayo ay may papel na gagampanan sa pamamagitan ng pagpapataas ng kamalayan, pagsuporta sa mga pagsisikap sa konserbasyon at paggawa ng mga pagpili na nagsisiguro sa preserbisyo ng mga maginoong hayop na ito at ng planetang kanilang kasama natin. Gorillas is next.